So guys, panoorin nyo.
Guys, oh, <laughs> Maikli lang, maikli, maikli.
Papakitaan kayo ng hindi maganda. Ah, ayan, ayan ah. Tata Arnold, isang vlogger.
Matalastas lang yun.
Papakitaan kayo ng mga step by step. On. Ayan. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ayan. Oh, oh. Panis. Wala pala kayo, mga vlogger dyan. <laughs> Ah, Kuya Rederick, ano masasabi mo kay Tata Arnold? Ano masasabi?
Isang malupit na mananayaw.
Oh, ikaw, masasabi mo?
Ang masasabi ko lang, yung sinabi ni Kuya Derek.
Ah, isa rin, isa rin. Masasabi. So,
Yun na lang ang masasabi ko.
Tingin na, pati
Basta ako'y...
na video.
oh yeah, di pa tapos.
May isang malupit na pagkanta ng isang taong nagdadala ng isang nagsasayaw sa isang gitna ng Palawan.
Oh.
Ganyan.
Bakit may Palawan? <laughs> Anong kanta yan?
Ha?
Ano kaya yan? Ayusin! Huwag mo
Ayun,
Eh,
na galing dyan.
eh.
sariling compose yun eh.
Papanoorin ka ni Bayaw eh.
Sabi niya, yan yung kasama namin sa ito, yung vlogger din niya. <laughs> Nagsasayaw na si Arnold, si Tatay Arnold.
Hello guys, Portuguese. <laughs> Portuguese, ano, Virginia.
Nalimutan ko na talaga kasunod.
So guys, yan po, lasing na po ang ating content creator.
<laughs> Ano? Ayan, mga lasing na, mga lasing na. Guys, ito, araw ng ano.
Kaya yun. Arnold!
Tagay, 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 one.
Ayoko na.
Ah, gano'n, no?
Ha?
<laughs> Basta muna ako.
Araw ng eleksyon. Celebration na namin.
Eh, kumain ka na ka.
Hmm.
Basta muna ako.
Celebration! Parang congratulations ah.
Congratulations into yun. Yung kay Willie, ano?
Guys, lasingan na to. Bago biyahe.
Oh.
Lasing ka na, sadya ng lasing. Kaya nagkakatama na.
Ito, interviewin natin sa yung motto natin. Si Kuya Rederick. Kuya Rederick, anong masasabi mo sa akin?
Wow, isa kang malupit na content creator, sir.
Hindi. Kung sa ugali, sa pagiging mabuti.
Isang malupit na asin.
Mabuting, mabuting, mabuti. Kahit ako'y wala na dito. Basta ako'y pilit at babalik pa rin ako.
Ito masasabi ko, Kuya.
Babalik at babalik pa rin ako dito.
Kaya maganda yung kanta.
Nandito lang ako para sa'yo, Kuya Rederick. Hahantayin kita kung kailan mo gusto pumunta.
Lulubog, lilitaw, ang buwan na.
Ako'y mga kaibigan ko kayo.
Nung ako'y narito pa, hanggang sa wala na ako rito, babalik pa ako.
Okay. So,
Kuya Arnold, yan ang parang kapatid ko rito eh.
ano masasabi mo, Tatay Arnold, kay Kuya Redrick ang pa mga the best?
The best yan. Oh, yan ang tatay na talagang tatay na tatay. Pero ako pinakatatay dito.
Oo.
<laughs>
So, guys, hingian natin si Tatay Arnold ng feedback about sa akin. Ano masasabi mo sa akin, Tatay Arnold?
Alam mo, ikaw, talagang kita-kita ko naman sa talagang matulungin ka sa tao. Napakabait mo. Kami dito sa ako, kinakausap mo, hindi ka naman masyadong supla, hindi ka naman suplado. Lalo na sa akin, ang galing na pinakakita mo sa akin. The best ka, idol.
So, pwede ba bang shoutout ang pangalan yung tinutukoy mo?
Shout si kay ano, kay Idol Lito. Lito, Lito.
Okay, thank you.
<laughs>
Maraming salamat. Ikaw, Idol, ano masasabi mo kay Tatay Arnold?
Ang masasabi ko lang, pinaka-the best sa buong mundo kayo.
Hindi, kay Tatay Arnold lang muna.
Kayo.
Hindi muna sa mundo.
Hindi, masasabi ko lang kay tatay, masasabi ko, pinakabait na pinakatatay sa buong mundo.
Ano masasabi mo sa akin?
Pinakamabait. So,
Kaya idol na idol ko si tatay.
yun, yun, yun.
Kahit ako'y ganito, tinatanggap-tanggap pa rin niya ako. Kahit ako'y pagkalasing, makulit, ganyan, tinatanggap pa rin niya at inaakit pa rin niya ako.
Thank you, thank you.
Yan ang pinaka-the best na ama.
So, may ano ka na kay tatay. Ano masasabi mo sa akin? So, may, sa pinakita ko sa'yo, mga ganun.
Ayan, the best ka rin.
The best. Okay ba ang ano ko?
Okay ang pakikisama mo, maganda.
Okay. So, guys, ito sila, Kuya Redirect, si Tatay Arnold. Sila yung atin mga kasama lagi araw-araw. Nakikita dito sa ano. Ito masasabi ko.
Tsaka sabi mo, at maki-shoutout nga pala ko. Sana yung maki-shoutout ako doon sa nagsusuporta din sa akin sa may ano na aking reels. May reels kasi ako na hindi lang ako nakakapag
Kopi.
video dahil
Lakasan mo tayo.
wala akong magandang cellphone. Balang araw, mag-ano ko ng mga may aral at saka may aral sa lahat na matututuhan natin. Yun ang ano ko, gagawa ako ng isang ano, malalaman niyo pag naka ano na ako ng magandang cellphone, may matutuhan kayo sa aral na hindi kayo mapapasama, hindi rin tayo lahat mapapasama.
Sige.
Dapat lahat nasa magandang kahit mga vlogger tayo, maging vlogger tayo man o hindi man o nag-umpisa, dapat tayo marunong tayong hindi tayo bastos sa ating ano, dapat
Lagi nasa kopi.
Para makasama.
tayo ang ehemplo ng
Kabutihan gagawin.
Kabutihan, tayo vlogger, huwag tayong magiging kuwan.
Oo, makaunawa, makaintindi.
Huwag tayong magiging masama sa ating kapwa. Dapat may matututuhan sila sa atin na tayo mga nagiging vlogger. Yun lang ang sasabihin ko. Yun ang maiano ko, may matututuhan tayo na hindi dapat tayo maging bastos, hindi tayo magiging masama sa ating mga kapwa.
Wala tayong matatapakan. Tama.
Wala nang tatapakan na tao.
Pag may tatapakan nga, sabi
Okay.
Huwag tayong kan, kala mo kung sino na tayo dahil tayo vlogger, eh, huwag yun, ganon.
Okay.
May matututuhan tayo.
So, ito masasabi.
Ako po si Arnold, may ano rin po ako, dapat so, pakisuportahan na rin, meron din po akong konti na kanta lang sa akin, kumakanta lang ako, pero sintonado nga.
hmm, nasa kanila tayo magkakantahan.
<laughs> Ayan, magkakaroon din po ako ng ganon. Ano lang po ako ng konting ano. May ano, yung, wala pa kasi yung cellphone ko na ano eh. Hindi ako makapag-video. Ano po. Salamat po. Shoutout po sa inyo sa mga viewers ni Lito.
Thank you din tayo, Arnold.
Ang bait po niyan.
So, ito masasabi ko mga kalods.
Ayan.
Si Tata Arnold, ipapaliwanag ko. Isa rin siyang content creator. Ito, medyo matagal-tagal na rin sa kanya. Masuportahan nyo siya sa mga vlog niya, sa mga followers ko dyan, mga viewers ko. Sana mapalago natin yung pagiging content creator. Sa ngayon kasi mga kalods, medyo nahihirapan pa rin siya kasi yung cellphone niya nga medyo masira-sira na nga.
Sira, nasira.
Sana matulungan nyo siya. Hahanapin nyo lang siya dito sa Barangay San Vicente, Santo Tomas, Batangas City. Ito lang mga kalods, kung gusto niya itong tulungan para ipagpatuloy yung pagiging vlogger niya, lapit lang po kayo sa akin at tutulungan ko kayo kung saan siya nakatira. Ituturo ko sa inyo para at least makatulong din kayo. Yung mga vlogger dyan, nananawagan kami para kay Tate Arnold. Gusto niya maging vlogger para at least maabangan niyo yung mga content niya. Maganda, maganda para sa inyo. Hindi ito ay magiging ano kasi si Tatay ay batang 80s. Yun lang mga kalods.
Ayan mo sa akin. Nakarap ka sa akin. Ngayon po, mayroon kami vlog na iniisip na sa 90s, yung mga batang 90s, 80s, gano'n. Abangan nyo na lang po yon. Kami ni Lito maggagawa noon. Makaka-relate lahat doon yung dating 90s, dating 80s, 70s na ano, 80s, 70s, 90s yan. Makaka-relate po dito sa aming gagawin na vlog. Siguro mapapatawa, matatawa kayo, medyo mainis din kayo, pero sigurado matatawa at maiinis talaga kayo. Yun yun.
Ikaw, ano masasabi mo? Masasama ka na sa mga social media, Rico. So ngayon, hindi lang si tatay ang makakasama natin, pati ikaw.
Ay, wala akong maisip na sasabihin.
So, wala siya maisip mga kalods. So, si Kuya Roderick, hindi na makakasama sa amin kasi may mga journey siya naghihintay.
Isa lang masasabi ko, pinaka-the best ko yun.
So, ito yung lagi sa kanya eh. Lagi siya busy sa trabaho. Minsan nakadalaw siya dito ngayon sa amin kasi gusto niya kami makita. Yung anak niya birthday din, gusto ma-join. Miguel, yung tatay mo nandito ngayon sa amin. Kilala mo naman ako bilang Kuya Lito Vloggers mo.
Sana, Otto Miguel, kung nasaan ka ngayon, kung dumating ka na, pinintay ka ng ama mo.
Nag-effort ang tatay si papa mo nandito ngayon. Sana makita mo tong video, maintindihan mo, marirelate mo. So, do sana kung dumating ka o hindi, magpasalamat kasi sa ama mo kasi kahit paano hinihintay ka niya. Sana wag po tayong ano kung anong nangyari sa atin, sa mga pamilya natin. Intindihin na lang natin yung bawat isa natin. Huwag na natin yung idaan sa mga bad in side life. Parang gano'n lang yun. Maraming salamat sa ating mga kalods. So, shoutout kay Tata Arnold, content creator.
Shout out sa mga blowers, ay blower, mga followers ng ni Idol Lito.
Shoutout kay Rico.
Shout out sa inyo. Shout out you.
At kay Kuya Rederick. Siyempre, shoutout din para sa akin. Lito Veiron Vloggers. Thank you po.